Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Aurora Catabona, ang kasalukuyang Pangulo ng Science Club Advisors Association of the Philippines o ang Samahang Pangnasyonal ng mga Guro ng Science. Unang-una po ay ibinibigay ko ang aking suporta at hihingin ko rin po ang inyong mga pagtulong para atin pong piliin ang ating kagalang-galang na Angelo B. Palmones para sa party list ng Agham. Ang Agham po ay isang samahan po ng mga taong may kahiligan sa science at ito po ay isang samahan na pinamumunuan ng ating advisor ng SCAAP na si Ginoong Palmones. Nakarapat-dapat lamang na siya ay ating piliin at ating pong iboto dahil siya ay tumutulong sa mga kabataan, lalo na sa larangan ng siyensya. Nakapagpapadala siya ng scholar para sa siyensya, para sa kabutihan ng ating magiging pamumuhay at kabutihan sa ating kapaligiran. Bukod po doon, sa ating samahan na SCAAP na tinatawag, masusing sumusubaybay sa mga guro. Siya po ay sumusuporta lalo na sa Children's Science Congress na tinatawag. Ito ay parang science fair o kompetisyon ng mga kabataan sa buong Pilipinas. Siya po ay ating pinuno na marunong gumiling sa nakikitang kabutihan ng mga kababayan natin, hindi lang sa guro, pati mga bata, at lahat po ito ay kanyang tinutulungan. Siya rin, lalo na kung merong mga namatay na mga kasapi o kakilala, siya ay buong pusong tumutulong na nag-aayos ng kanilang hahantungan o pagpapalibingan. Katunayan, merong isang guro na namatay na siya ang nagpagamot. Sinagot niyang lahat ang gastos para ito ay maidala sa Aklan. Sa mga kasamahan kong naging supervisor, mga miyembro ng aming Science Club Advisors Association of the Philippines sa buong Pilipinas, mga guro, mga kaibigan, huwag po natin kakalimutan, number 64, ang Agham Angelo B. Palmones sa nalalapit na halalan upang muli ay tumaas ang antas ng agham sa ating bayan. Maraming salamat po.